Ang sakit yan niya. Gabi ako eh. Pikit lang. Tanggalin mo ginawa mo dito, bilis. Tanggalin mo dali. Ayaw mo tanggalin. Ayaw mo. Papatayin na lang kita. Tawagan ko lahat, pasok. Hindi ka ngayon. Ayaw mo eh. Ayaw mo ka, oh. May tama na to. Patayin ang masamang spirito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ay, saksakin sa puso to. Napakarami nito. Ang dami. Pakipatay din. Lubid ng kamatayan, kulukutan, ng leeg ng mga mangkukulam to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Sikip. Papatay pa tayo nito. Buhay pa to. Sikip pa. Mas kumunyo na Amang Yahweh. Tubig sa kalangitan, palambutin ang mga mangkukulam na to. Lugi ka ngayon, ano? Panginoong Yahweh, hinirang ko espada niya na pumapatay ng espiritu, kaluluwa at katawan ng mga mangkukulam. Lalakas ka pa sa akin, lugtog ka.
Baka pang chuchumin mo. Sabi nga. Day, patay mo to. Serapin, patay mo. Kerubin, patay mo to. Sapi ito.
Ayoko na.
Lilisan mo to ha.
Ayoko na.
Lilisan mo to.
Ayoko na.
Kakaintindihan tayo.
Ayoko na.
Hindi ka mananalo sa akin.
Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
San Imperatriz Akmet Atal.
Ah! Ayoko na.
Ang dami na rin.
Ayoko na.
Ilan po ako?
Ayoko na.
Ate, balik mo na. Ba't ka nandyan?
Iya. Iya.
Tayo! Upo ka din eh, dali. Upo ka din eh. Upo ka din eh. Ba't ka nandyan?
Iya. Iya.
Upo ka muna, dali. May tatapusin pa tayo.
Yeah. Nagulat po. Ayos na.
May tubig ka kaya? Saan tubig mo? Baka ito nalalatanin.
Healing water ang painom nyo.
Healing water, healing water.
Re, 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 re.
Meron na po, meron na po.
Lason. Inom kayo. Lasunin natin gumawa sa inyo. Inom, dali. Ba't ka nandyan?
Kasi
Nakita mo natin, basag.
Tapon nyo na.
Binato nyo.
hindi. Hindi.
Ay, huwag mo tatago. Mamaya malas yan.
Elemento ko. Alam ko tao na una eh.
Saan po kaya nagaling?
May ano ba doon? Sampalok?
Wala po.
Wala. Sa, da- sa puno ng sampalok eh.
Ay, sa kanilang tinirahan sa Taysan.
Ah, may sampalok doon.
Opo. Sa likod ng pamangkin. Galing na rin ho ako doon eh. Hindi ka tumira ka doon?
Taysan.
Yun ay napapasok mo ate sa panaginip mo ay uh, papayag kang pumasok sa iyo.
Tay, Taysan. Taysan. Taysan na. Hindi ko balot.
Madali lang naman yun, palayasin mo lang yun. Dasal ka lang sa Panginoon ha. Pero wala na.
Ah, di pa.
Pinatyan mo kung sampalok.
Nakawala na sa iyo ay huwag mo nang papapasukin ha. Yun ay may gusto lang sa iyo. Ang problema ay masama yung ginagawa niya sa iyo ha.
Pasuotan mo na ng pangontra yan.
Hindi, pwedeng malusaw yun mamaya. Okay na.
Thank you po.
Huwag ka naman uupo dito. Kanina nakahiga ka doon.
Hindi ah!
Hindi ka humiga doon?
Hindi po!
Ah, sige.
Ay, hindi pala alam.